Over.
Pero wala bang constitutional basis for the impeachment court to proceed nga, even without the participation of the House prosecution team? In the event, in case na hindi makapagbigay sila ng commitment that they will pursue the case.
We are going into the realm of possibilities po, and we are going also in the realm of first impression, first time pong mangyayari yon. So, I cannot hazard a guess how the impeachment court will act by that time. Pero kung ganun po ang mangyayari, walang House prosecutors na pumunta at wala nang magpresenta nung articles of impeachment, then <laughs> I think pagbobotohan po ulit ng impeachment court how they will go about it nang without the participation of the House prosecutors. Pero of course, this is antithetical dun sa kanilang sinasabi na gusto po nila magpatuloy at handa sila. So, kung susundan po natin yung sinasabi po nila, at of course, sabi rin nila na may presumption of regularity rin sa gawain nila, then we have to believe what they say that they are, na porsigido po silang i-prosecute yung kanilang initiate na articles of impeachment.
Yung nagsasalita po kasi ngayon at nagbibigay ng commitment in 19th Congress.
Tama po.
And ang ini-expect po natin is from the 20th Congress.
Tama po.
So we don't know for sure <laughs> kung the same pa rin yung ano nila.
Tama po. Kaya isa po yan, pero as I said sa mga interviews po natin, no, the actions of the impeachment court is actually to forestall any questions as to the jurisdiction once that the process starts rolling. So, yun po yung intention lamang ng impeachment court para wala na mag-question. O kung may mag-question man, papasok na po siya doon sa tinatawag natin political question or yung non-justiciable issue. Dahil po kapag official action po ng Senate o ng House ang mapunta sa harap ng Korte Suprema at natanong, usually po nirerespeto ng Korte Suprema kung ano yung official acts po ng Senate at ng House in the exercise of their powers that has been exclusively given to them. Yun po yung political question.
Sir, hindi ba pwede apply dito yung sa korte katulad nung pag hindi umattend yung mga nagpo-prosecute ng tatlong beses? Hindi ba ganun na nangyayari? Hindi ba pwedeng apply dito yan sa impeachment court? Ituloy yung process and then antayin kung a-attend o hindi ng tatlong beses tulad na sa mga korte? Hindi ba pwede apply dito yan?
That is in the realm of possibilities again po. Pwede at pwede rin po. Depende po yan sa boto ng mga senator judges kapag na-confront na po sila ng ganyang question sa convening po nila on the floor. So again, this is a system po na hindi po totally judicial. Meron po rin political aspect at factors po tayong kinoconsider. Isipin nyo na nga lamang po, no, kung ang lahat ng mga senador natin ay hindi abogado, ibig sabihin po ba <laughs> hindi na po nila i-considera yung judicial processes po, no? Or kung puro politicians lamang po sila, puro civilian, hindi po walang abogadong propesyon, ano po yung magiging basehan po nila, 'di ba? So, kaya po inilagay ng ating framers ito sa ating Senado ay dahil alam po nila na kung may magtatanggal po ng mga opisyales na ibinoto ng sambayanan, dapat yung mga ibinoto rin ng sambayanan ang magtatanggal sa kanila. At hindi po inilagay sa korte yung desisyon na yon. Kaya dun sa tanong niyo po, hindi ko rin po alam kasi maraming factors po. Hindi lamang po judicial, i-consider rin po ng impeachment court at senator judges yung political aspect at the time when it is confronted with that issue.
Sir, ito po, mahinahon na. Pag umabot po tayo sa puntong ganon, may posibilidad po ba na ang pagbotohan ay i-dismiss na yung kaso?
Isa po yan sa mga posibilidad pa rin na pwedeng mangyari, sabi nga ni presiding officer. Pero kaya nga po natin hinihingan ng mga compliance ang House. Para kapag ni-raise po yung issue na yan by any party o may clarification na isang senator judge at maging issue na naman po for the impeachment court to decide on, meron na pong mas mabigat na basehan na wag nang i-dismiss. Dahil meron na pong opisyal na action at compliance ang House doon sa ipinag-uutos ng Senate Impeachment Court. So, mawawalan na po na gaano ng wiggle room, kung tinatawag, na mag-prosper po yung ano na yon, yung ganong theory.
Sir, Attorney.
Ay, ma'am.
Sir, di ba dun sa summons kay VP, she was given non-extendable 10 days to answer. Sa proseso ho ba, paano pag hindi mag-comply dun sa summons, hindi tumugon sa summons, what happens? And do you take it to mean na magko-comply siya, tutugon sa summons because nag-enter na ng appearance yung kanyang lawyers?
Isa po yon sa mga Magandang nangyari by filing a formal entry of appearance. Kaya lang po ad cautelam. Ang ad cautelam po, ibig sabihin sa mga abogado, hindi pa namin nire-recognize talaga yung jurisdiction. So, pina-file lamang namin to para lang to comply at saka for ano po, para hindi namin ma-waive yung aming mga dapat gawin. So yun po yung action na ine-expect natin from the defense by filing an ad cautelam appearance na magfa-file po sila ng either answer with affirmative defense questioning the jurisdiction or a motion to dismiss the case for lack of jurisdiction. So pag naglagay po ang isang abogado ng ad cautelam sa kanilang pleading, almost always yun na po yung aming gagawin. Ku-questionin ang jurisdiction. Which I think also is in line with the petition na i-final po ng Vice Presidente sa Korte Suprema questioning the continuing process of impeachment against her. Isa yun sa mga issues niya. So ayaw niya pong ma-moot at mabaliwala yun. Kasi pag nag-subject na po sila sa jurisdiction ng impeachment court, wala na pong i-decidean ang Korte Suprema. So para po makasiguro sila na hindi nila mabaliwala yung kanilang inihaing petisyon at hindi rin nila ma-waive yung mga gusto nilang gawin dito sa impeachment court, ay magfa-file po sila ng ad cautelam appearance at possibly motion to dismiss or answer with affirmative defenses.
So, kasi panay realm of possibilities naman kanina. So what happens kung wala?
Medyo mataas po yung posibilidad na ganun.
Aha.
Based on experience po. Para po yung ano eh, parang equation po yan sa ang ating litigation process. Parang equation po. Pag sinabi mong 1 plus 1, alam mo na kagad na 2 yun.
Okay. Pero
So, ganun din po dito. Pag nag-file ka ng ad cautelam, alam mo na kagad na yun yung possible na tactic ng depensa.
Ah, okay. Pero what happens kung hindi sumagot sa summons? Can they choose to keep silent po?
Nakalagay po sa Senate impeachment rules na magpapatuloy pa rin po ang impeachment process kahit na hindi po sumagot, hindi mag-file ng answer. At magpepresenta pa rin yung prosecution panel ng ebidensya, pero na-waive na po nung respondent yung kanyang karapatan para maghain naman po ng defense niya doon sa impeachment court.
Ibig sabihin, attorney, kung walang maging sagot ang VP, wala rin sasagutin ang prosecution panel, di ba? Kasi supposedly given 5 days sila to answer.
Tama po. Tama po.
So lahat maghihintay na lang.
Tama po. Pero as a litigant po, as a litigator, Ako as a lawyer, no, mag-ahahain ba ako ng motion to dismiss? Kung ayaw kong sumagot doon sa specific na mga complaint sa akin, paghahain ako ng motion to dismiss. Para po in line nyo with the petition for certiorari na at prohibition na final sa Korte Suprema. Kaya yan, sabi ko nga po sa inyo, parang equation lang po yan. 1 plus 1 is equal to 2. Doon na po tayo papunta.
At matatakil na.
Kaya mas exciting yung i-cover nyo next week. Kaya hindi na kami yung kalaban <laughs> ng House next week.
Aha.
Pag nag-file na yung ano, yung defense.
Thank you, Attorney.
By the 23rd, Monday.
Attorney, kapag po nag-file ng motion to dismiss the case for lack of jurisdiction, ano na po magiging proseso next? Sa trial po ba yun gagawin? Paano po?
Tama po, dahil may nakahaing motion po, no, sa impeachment court. So sa susunod na proseso po, ang mangyayari